Nagmimina, nagmimina. <laughs> Suma total po. Yan, okay na po. May ano tayo, may pagkukunan po na tubig kapag nag-brown out na.
Ayan. Bato. Bato, bato, bato. Up, up. Up. Isa, dalawa dyan. Atay ba?
Yan, balik ko lang po yung ano, yung semento mga paps. Magdadagdag po tayo ng semento. Bili po tayo. Ang kasulod tayo kay Bayaw. Yan, tara let's. Yan, wala na po tayong huli. Yan, malapit lang po ito.
Kasi duwarang sako, burpa, sampurang kilo ni, ay limarang kilo ni semento. Buwan.
one eighty. Kaya na yan ano?
Balik natin. Balik, balik, balikan na lang natin.
Kaya na. Ah, sige.
Damo na ka. Deliver mo ano? Papa-deliver ko na ba yan?
Pa-deliver na?
<laughs> Hindi na deliver.
Ha?
Sako, sako. Doon na lang daw sa likod.
Yan, buhangin po. Bili tayo ng buhangin. Mga dalawa.
Pero isa-isa natin, mabigat na.
<laughs> Dapat pala dalawang motor dinala natin.
Ha? Hindi pwede yung motor ko.
Ayun nga ano.
Gawat.
Ha?
Okay ko.
Ano mo?
Buta na mo. Ah. Hindi buto ay Kapitan Bal.
December.
December.
Tapos may nagagawa po hollow blocks.
Ha? Sorry.
Dalawa tayo, dalawa. Uh, galingan mo, Mio, ha? Kaya ba?
Yan. Yan lang po na.
Hindi kaya na karga ko ya.
Ha? Yan lang.
Tagilid.
Tama.
Iyo. Sasakay po natin to. Ayan, ito na po yung ating <laughs> buhangin. Ini-drive na po ni Bayaw. Ayan. Malapit na po ito dito. Kaya huwag po kayo magagalit kung wala kayong makitang helmet sa amin.
Kaya.
Oh, madalian ba? Bilisan.
Abuhatin na lang natin.
<laughs> Baka na lang. Baka mag-crack ulit. Yan na, eh, ano na namin na, ibaba na namin mga paps yung binili namin ni Bayaw na ano, na buhangin tapos simento. Hingal-hingal, nabuhat na po namin. At di ko na po na i-video, gawa ng mabigat po. Buhat-buhat. Yan, merienda po tayo mga paps. Merienda.
Hmm.
Hmm, tapos na sila. Ah, maghahalo na sila dito. Bayaw!
Sige lang. Pre, ikin mo makakilon. Simento ah.
Sisimento na po sila dito. Oh.
May nauna kami binili ng simento, limang kilo, kulang pala yon. Kaya isang sako po binili natin, bumalik tayo. Tapos dito, nag-okay naman si Kuya. Paglalagyan po nung ito, binutas sa timba. Ayan. Binabalance talaga ni Kuya dito mga paps. Ginigitna niya.
Tatanggalin muna natin para ilagay natin yung timba.
Yung simento po ano. Ah, tatanggalin muna.
Oo.
Ah,
Kire.
Eh, ikal mo ni Gripo.
Paano?
Ilagay yung timba.
ah tatanggalin muna. Since nakuha na po yung tubig, yan, tatanggalin muna nila.
Ha? Meron na rin. Tama. Para hindi gumalaw.
Ilalagay yung cement.
Oil mo yung ano. Gripo, oil mo.
<clears throat> Yan, tapos babalik po, nilagay na yung timbang binutas.
Ang ganda na naman.
Ilan diplo na naman?
Oh, katib. Balik.
Okay.
Ay, mali pa.
Tandaan lang.
Mali pa.
Oh, oh, sige. Yan. Sige. Oh, dandan lang. Sige pa. Oh, wag na, wag na. Sige pa. Sige pa.
Bago ba?
Ayun.
Mas ka.
Tapos bubuhusan po ng simento doon. Magsisimento na dito si Kuya. Ilagay po ng tubig, oh. Ayun. Tapos dito inaalay ng mabuti para pag binuhusan po ng simento, nakagitna.
Sige.
Yan, lalagyan na po ng simento.
Okay. Usap mo na dyan. Bukas nyo na yan, bombahin ko ya.
Apo.
Bukas na para.
Para para matuyo.
Oh, hindi magalaw. Oo, oh, tuyo. Pagbasa pa, ma luluwang dito, oh, luluwang.
Uh, makakalog. Makakalog.
Makalog siya.
Wala natin tinapay niya. Kaya nga, sinabi. <laughs> Kumain kami ng saging.
Nandito po sila nanay ni Kiara. Tapos si manager.
Mabingi, mabingi.
Hollow block kayo dito? Wala.
So, hollow blocks.
Anong gagawin sa black nong?
I forma namin dyan oh, sa gilid.
Yeah, may ano po tayo mga paps, may bomba na o gripo dito ang tawag. Papatuyin po muna natin yung simento bago po natin bombahan para hindi po siya malikot. Hindi po mag-disalign. Tapos saka na po natin lalagyan ng flooring dyan.
Alright.
Alright.
Dito na po natin pakainin sila kuya. Magla-lunch na. Anong oras na ba yun?
ten forty.
Oh, sakto.
Oo.
Nagluto po din si Mama Ryan. Yan, okay na po at saktong-sakto. Ano na po yung araw, sakit na sa balat. Tapos na po yung ano, yung ginawa nila kuya ang bomba. Yan, okay na. Dito na po sila kakain. Papahinga na si kuya. Sunday naman natin si ano, si Aya sa school. Alas onse na.
Claim it, ah?
Sunduin ko na si Aya. Yan, malapit na po natin sunduin si Aya. ten fifty-five na. At sila ano dito, sila kuya kumakain na. Yan, kain lang po kayo dyan kuya ha.
Oh, sige, sige, salamat.
Hmm. Okay na po yung puso nila dito ang ginawa, gripo. Mga ano po, mga two days. Yan, two days po nating hindi bubombahan para tuyong-tuyo po yung semento. Tapos mga sunod na araw, atin po lalagyan dito ng sahig. May sobra pa po doon sa semento, magagamit po natin to sa mga sunod na araw. Paggagawa na po ng ano, nung parking lot dito. Gagawa natin parking lot naman. Yan, alas onse na po. Okay na, saktong-sakto. Out na po ni Aya, sunduin na po natin.
Boom, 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 boom. Nandito na po tayo sa school ni Aya. Antayin po natin mag-out. Yan, out na po ng mga estudyante oh. Kasi yung mga magsusundo, kanya-kanya rin ng punta. Yan, open na po natin. Out na ni Aya. Ayan na si Aya. Siya kauna lumabas. Bless kay Papa. Okay na? Matagal kayong lumabas.
Ha?
Matagal kayong lumabas.
Opo. Ano kasi ano, pinasautan pa namin.
Uh, tara po. Uwi na po tayo. Uh, tara po. Drive na. Nasundo na natin si Aya. Ang tagal nila mag-out. Labasan na ng mga estudyante.
Yan na si Aya, takbo-takbo na. Pinaba na po natin dito kasi mayugyug. Hindi pa po okay yung kalsada dito. Ah. Nag-bless si Aya sa mga ano niya. Mga tito, mga lola. Okay. Yan, okay na po.
Ay, labahan mo. Sa isang mo lang buksan ko na, ayusin mo lang.
Yun ang teacher niya, yung matandang lalaki. Yun, okay na po mga paps. Nasundo na po natin si Aya at kakain na po kami. Okay na rin po yung gripo o yung bomba. Nalilito po talaga ako sa kanila dito, gripo. Sa amin bomba. Okay na po tayo. Na ready na po sila dito. Nagpe-prepare na. Yan, naghain na po dito si Aya ni Mama Ryan. Si Mama Ryan di po nagluto nito. Nilaga. Yan, kain po tayo mga paps. Yung buong kain po kay Mama Ryan.
Excuse me po. Kain po. Kain, kain po.
Patapos na po kami.
Tapos na si Mama Ryan.
Tapos na siya.
Bilis kumain ni Mami.
Mamaya kwentahin po natin kung magkano po yung nagastos natin pagkapagawa ng bomba. Hindi rin po biro pala pagpapagawa nun. Kala ko mga tatlong libo lang, okay na. Yun pala,
Mahal na yung mga materyales eh.
aabot din ng libo-libo. Hindi ko pala nakuha ang contact nila, kay Junel lang ko.
Mm.
Hmm. Paborito ni Aya pizza, di ba ya? Hmm. Bigay ni Papa sa'yo.
Okay.
Itong balda dito.
Tama na.
Meron mo.
Shirt ko.
Dessert? Hindi na po pala ako nakapagpasalamat dun sa mga gumawa po ng gripo na sundo natin si Aya.
Ako nga din eh, pagtingin ko wala na sila.
Hmm. Thank you very much po sa gumawa po ng aming gripo.
Thank you, thank you po mga kuya. Kung nanonood po kayo.
Hmm.
Ya, isunod mo na yung anak.
Ito yung favorite ko sa mga ano.
Hindi ko na kaya, ah.
Opo.
Isunod mo na rin yan doon sa taas. Ah.
Di ba basa pa yun?
Yan, nakaligo na po tayo mga paps. Natapos po natin kumain at ngayon, ito na po yung kabuuan o kung magkano po yung nagastos natin sa pagpapagawa po ng gripo o bomba dito po sa Pangasinan, sa Malasiqui. Yan. Siguro po sa ibang lugar magkakaiba pong price. Dito lang po ito yung nagastos po namin. Yan. Meron pong binili dito kami na yung pambomba, yung pinakang pangkuha ng tubig, yung Jetmatic pump. Yan, isang piraso, one pieces, nagkakahalaga po ng three thousand five hundred. Tapos yung tatlong P V C pipe, yan yung pangdugtong po para makakuha po ng tubig, tubo, papunta po sa ilalim. Yan. Tapos meron po isang one, ano to? One P C female adapt, yan, one one fourth. Yan, yung pangkabit siya para magdugtong. Tapos yung semento, five kilos, nagkakahalaga po ng sixty. Yung tatlong P V C pipe pala, nagkakahalaga po ng one thousand five hundred. Yan. Tapos yung female adapt na pangdugtungan niya, nagkakahalaga po ng thirty-eight pesos. Yan. Suma total po, yung pong nakuha po natin is, o nabili po natin is, nagkakahalaga po ng five thousand ninety. Yan, nagkakahalaga po ng five thousand ninety. Tapos may isa pa po resibo. Ito po yung buhangin sa kasimento. Bumili po tayo ng dalawang sakong buhangin. Nagkakahalaga po ng one twenty. Yung isang, isang sakong buhangin po, nagkakahalaga po ng sixty. Kaya dalawa, one twenty. Tapos isang bag na simento. Ayan, kakahalaga po ng two hundred, kano to?
two hundred sixty-five ba yun? O two fifteen? Ah, bali one eighty po lahat. Ba, sixty lang pala yun. Magkano ba yun? Ito po, nalito po tayo kanina. Ito po yung isang resibo. Bumili po tayo ng dalawang sako na buhangin. Ayan, kakalaga po ng one twenty. one hundred twenty pesos. Yung nasa resibo po kasi natin, bali yung una natin binili, limang kilo lang na simento, nagkakalaga po ng sixty. Ayan. Ah, nandito pala. Oh, ito sixty. Nilagay rin dito. Tapos binago po, nag-iisang bag na lang. Nagkakalaga po ng two hundred fifteen. Ito po total niya, one eighty is, tinotal po natin, nasa three hundred thirty-five. Ah, three hundred thirty-five po. one twenty plus two hundred fifteen is three hundred thirty-five. So, matotal is, magkano lahat? five thousand ninety plus three three five equals five thousand four hundred twenty-five. Hindi pa po kasama dito yung sa labor, yung mga gumawa po. Yung labor po is two thousand five hundred plus two thousand five hundred. Ayan. Total niya po is seven thousand nine hundred twenty-five. So matotal, kulang-kulang eight K. Yun po yung pagpapagawa lang na ano ng ating gripo. Nasa eight K din po pala pagpapagawa nun. Kaya, yan, malaking bagay na po yan. Malaking tulong po yan yung pinagawa po naming bomba. Kasi po dito, malag-, palagi po na, hindi naman po lagi, bihira, nagba-brown out po. Eh, abutan po tayo ng brown out na wala po ng tubig dito. Yan. May pagkukunan na po tayo. Panghugas, pangbuhos sa C R, ganyan. Hehehe. Lagas na po na naman yung eight thousand natin. eight K, bali yung pamerienda pa. Umabot po ng eight thousand. eight thousand. O, yan po. At sunod po natin yung ano naman, yung parking naman. Parking ni A D B. Yan, step by step po tayo. Yan, at muli, maraming salamat po kay Bayaw, kay Bayaw Junel sa kumausap po doon sa mga gumawa po sa ating gripo. Tapos din po sa mga gumawa po ng gripo o bomba is maraming salamat po sa inyo. Yan, thank you very much. Yan, may ano tayo, bomba. Bye-bye! Salamat po sa inyo lahat.